Wakwak. So ni mong naong.
Ting.
Dalaga na kaleng.
Ay, kay balo na ko sa to. Muda ko ko kanang mugkuan ko.
Mag
Mag Uy, uy, uy.
tarong.
Unsa to isad?
Ikaw man, inom dumi unsa to imong gusto magdako ka?
Pa.
Dili. Unsa man to ingon kay kana ko ganihan ligo ta. Ito na street na, baklay na.
Unsa ba?
Baklay na ba? Ito electrical. Magunsa ka gani?
Electrical.
<laughs>
Sinini?
Ginais ikaw ra may nakabalo na imong gusto mo modako ka, di mo ngutana ka nako.
Sige na ba?
Unsa ganito? Ikaw man nakabalo.
Di ba ko balon? Electrical.
Hinumdumi. Mao naman to ganihan mong giingon. Sige, street na.
Electrical.
Electrical tape.
Na.
<laughs> Unsa gani electrical?
Electrical.
Electrical.
Ochite.
Taka naman ka uy.
Saba. Generic.
<laughs> Mag-unsa ka mag?
Electrical engineering.
Wow! <laughs> Unsa ba tubang atubang? Atubang ba? Mag-unsa ka ning dako?
Mag electrical engineering.
Wow! <laughs> Suya mata nimo din. <laughs> Mag-unsa ka balik ka daw. Balik ka, balik ka. Tubang diri. Sige.
Electrical engineering.
Tarong nga hinay sa hinay, hinay hinay ra sige istorya.
Electrical engineering.
Ay guna ako gusto ko inig dako nako na
Ako gusto ko inigdako na ko electrical engineering.
mag mag ini mag sige mag electrical engineering ko.
Kasi engineering.
<laughs> Engineering. Na gusto ko inig dako nako mag electrical engineering ko.
Ko
Sige ikaw.
ako gusto ko mudako ako mag electrical engineering ko.
<laughs> Nganong ka naman gusto nimo inig dako nimo?
Ampo.
Hmm, ganahan mo ka na.
Then, anong ganahan ka, ana? Huy!
Hmm.
Anong ganahan ka electrical engineering? Kay musaka ka og <laughs> pataka-taka naman ka.
Alangan. Lubi.
Di man na lubigot sa kaon na na.
Asa day?
Kuan, dali na dali ba? Dili na lubi.
Sa.
Basta musaka ka ana. Na, musugot ka magsaka ka.
Oh.
Sure oy. Atubang ba? Unsa ni unsa to balik ka na sabi to magdako unsa gusto nimo madako ka?
Electrical engineering.
<laughs> Suyaan ako nimo din kay. <laughs> Kada kate, unsa man kate?
Kate.
Ako, ako, unsa man ako ah?
Kuano ka ng
Unsa man? Okay.
sundalo.
Hmm? Sa ingon? Sa ingon? Dirty na ayo kon ana.
Hmm, di sabaw.
Sabaw. Unsa imong gusto ni dako?
Electrical engineering.
Kate Bibi, unsa Kate Bibi?
Police.
Dili daw siya pulis.
Unsa day?
Di man pwede si ate kung pulis.
Unsa day?
Magkuan daw siya, ana siya nako, mag-nurse daw siya.
Ah.
Nya, sugot ka mag-nurse Ate Bibi.
Sugo.
Sugot ka?
Hmm.
Na, sugot di ka. Ikaw mosugot ka unsa may gusto, unsa may gusto nimo nga ako ako inig dako? Unsa may gusto nimo nako inig dako?
Electrical engineering.
Dili, ikaw man na. Ikaw man na.
Ah, bumbero.
Na maot bumiro eh.
Pulis?
Di po ko.
Kuano ka ng bombero.
Di na ko bet. Dili sad.
Unsa day itong magkuan ka?
Mag unsa man? Mag pagtarog baklay kay imong sa tsinelas oh.
Kanang magkuan ka. Sugot ko mo pulis ka.
Oh, mag pulis oy.
Ay, sugot ko mo
Mag
electrical engineering ka.
ah, ikaw man na. Lay ko ah. Unsa gani?
Sundalo?
Oh, ka, kana tingali mo tingali na kate. La, I'm not sure. Ikaw mo na jud sa mo, I'm sa mo ang gusto ni dako ka.
Electrical engineering.
Yeah. <laughs> Tabang na mama daw. Balik ka. Nama, gusto ko. Sige, ina.
Ma, gusto ko electrical engineering.
<laughs> Luya ning bata ka eh. Namang, bye-bye lamang. Love you.
Bye-bye, Mang. Love you.
Mahal ka sa akin.
Mahal ka sa akin.
Mua, mua, chup, chup.
Mama, chuk chuk.
<laughs> Bye-bye.
Bye.
<laughs> Tabang po diri.
Bye, Ma.
<laughs>